Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa ating tahanan para maka-attract ng swerte sa pera, maka-attract ng kasaganahan at prosperity at ng mga blessings sa ating buhay at matanggal ang mga malas at mga negatibong enerhiya na nananahanan sa ating tahanan. Kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, kung kayo ay panatiko sa mga ganitong pamamaraan, ay panoorin lamang ang video na aking ibabahagi at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Kung kayo ay nakakaranas ng kahirapan, alat sa pera, mabigat ang daloy ng pamumuhay, kung magkaroon man ng pera ay ang bilis din mawala at lahat ng kinikita ay hindi sumasapat para sa buong pamilya. At kung minsan pa ay nagkakautang dahil sa kulang ang pera. Kaya meron akong ibabahagi na pampaswerte na makakatulong para makapag-akit ng swerte sa pera at kasaganahan sa ating buhay. Mangangailangan lamang tayo dito ng clear na jar na may takip at mangangailangan din tayo dito ng bulak o cotton balls at mangangailangan din tayo dito ng pitong pirasong dahon ng laurel. Kailangan buo at walang punit. At mangangailangan din tayo dito ng pitong pirasong butil ng bawang. Kailangan ang bulak o cotton balls dahil ito ay magaan at ito ang magpapagaan ng ating pamumuhay. At ang dahon ng laurel ay matagal nang kilala na nag-a-attract ito ng swerte sa pera, swerte sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Mapanegosyo, mapatrabaho, swerte sa pera, pangproteksyon, mabilis na magtupad ng mga kahilingan, at nag-aakit ng swerte. Swerte sa lahat ng aspeto ng ating buhay, ang dahon ng laurel. At kailangan din dito ang bawang dahil ito ang mag-a-absorb ng mga malas at ng mga negatibong enerhiya, mga negative elements and bad vibes and mga evil spirits na nanananahan sa inyong tahanan. Kaya nakakaranas kayo ng mga kamalasan, ng mga pagkakautang, hindi pagkakasundo ng pamilya, magulo ang inyong pamilya, at kawalan ng pera. Lalagyan lamang ng tubig ang jar, dapat hindi gaanong puno. Pwedeng mineral na water o kaya tubig na galing sa gripo. At saka ilalagay ang pitong pirasong cotton balls o bulak. At susunod na ilalagay ay ang pitong dahon ng laurel. Bago mo ilagay ang dahon ng laurel, kailangan mo muna itong bulungan ng iyong mga kahilingan. Isang laurel, isang kahilingan. At saka mo ilalagay ng patayo sa jar. At panghuling ilalagay ang pitong pirasong bawang.
At saka ngayon ito tatakpan. At kinaumagahan, pagsikat ng araw ay ibilad mo muna ito ng mga thirty minutes para ma-activate ang bisa at maging epektibo ito kung napaarawan ito sa araw. At saka mo ngayon ito tatakpan at pwedeng ilagay sa inyong mga altar, sa pasimano ng bintana at sa malapit sa inyong front door o entrance door. Gagawin ang pampaswerteng ito sa araw ng Martes at Biyernes ng umaga. Mainam na gumawa kayo ng mga ganitong pampaswerte para maalis ang mga kamalasan at ma-attract ninyo ang swerte at kasaganahan, ang prosperity, ang mga blessings sa inyong buhay. Kapag nakita mong nangitim na ang mga butil ng bawang ay pwede mo na itong palitan. Pangmatagalan na itong pampaswerte na ito. Kung nakita mong nangitim ang mga butil ng bawang ay saka mo lang ito pwedeng palitan. At ang pagtatapon nito ay itapon ito sa mga umaagos na tubig o kaya ibaon. Itapon sa malayong lugar na malayo sa inyong tahanan o di kaya ibaon na lamang sa lupa. At ang garapon ay pwede nyo pang gamitin. Linisan lang itong mabuti at saka ulitin ulit ang paggawa ng pampaswerteng ito. Basta pakakatandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.